Ari-arian equally. Kapag may prenup agreement naman, maaring ilagay sa kasulatan na ang pag-aari ni Bea Alonzo ay mananatiling sa kanya if separation happens. In context, si Bea Alonzo ang isa sa mga highest paid celebrities dito sa Pinas. Alam nyo ba na ang talent fee ni Bea kada movie project ay nasa 25 to 30 million pesos? Ang laki. Maliban dito, yung kanyang Beati Firma Farm na may lawak na 16 hectares, ayon sa isang report ng PEP, ay nagkakahalaga ng 160 to 240 million pesos. Sa lupa lang yan ha. Iba pa dito ang ipinatayong bahay at development sa farm. Sa kasalukuyan, nagkakahalaga ang farm ni Bea ng nasa 300 million pesos. Nakabili na din si Bea Alonzo ng bahay niya sa Spain. Sa ngayon, Bea Alonzo's net worth is 1.2 billion pesos, while Dominic Roque is worth 30 million pesos. Sa tingin nyo, with these values at stake, kailangan ba talaga ng prenuptial agreement kahit mahal naman ng dalawa ang isa't isa? Share your thoughts in the comment section.